So yun mga lods, nandito pala tayo sa likod ng bahay namin at kasama nga pala natin si Marvin, yan o. Tinitignan ng ating mga gapi. Yan.
M J Bikers.
Yan o. Page namin, M J Bikers. Takbong pogi lang. <laughs> Yan. So yun, pumunta kami sa bahay ni Marvin sa Gugo. Titignan natin yung mga isda nila. May isda rin sila. O, tara! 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 So yun. So yun, Lods. Nandito pala tayo yan, oh. Lawak, boy. Lamig. At may kay tayo dito. Ah, ang tawag dito, si uh, duckweeds. Yan, oh. So, pupunta na kami dun sa bahay namin. Ay, sa bahay nila Marvin. Sabi ko, tara. Yan mga lods, oh. Ito yung isda namin. Yan, oh. Yan pala. Kay si Marvin nga pala yung nagbigay dito sa mga isda natin. So, yun. At pupunta tayo sa bahay nila. So, yun. Yan mga lods. Yun, papunta kami. Dun, nakabike lang. Pasensya na lods, maingay. Yan mga lods, maingay lang sa likod kasi may ginagawa silang cabinet yan, no. Pasensya na kung maingay. At papahawak ko muna dito sa hawakan ng cellphone sa cameraman ko.
M J Bikers, follow nyo na mga guys. Ang ating logo.
Lods. At si Marvin rin, syempre, hindi makakalimutan. Pasensya na talaga sa maingay. At alis na tayo. Tara! Three! So yun, guys, pupunta tayo sa bahay nila Marvin. At titignan natin yung mga isda. Yan. Kabit muna natin sa cameraman natin. Si Marvin.
Lods. So yun. So yun. Ilang oras lang ang biyahe. Maka, mga nasa minuto lang. Sa minuto lang.
Pupunta tayo sa atin at papakita natin yung mga isda natin. Na, na iba-ibang string. Yan. Siyempre makikita nyo naman kung gaano kami.
Kaingay.
Oo, kaingay. Kasi puro nalilito na kami sa mga sinasabi namin. Di na namin alam yung gagawin namin.
So yan, Lods. Update na lang namin kung nandun na kami. Nandun, nandun na kami sa bahay nila Marvin. Yun. Okay.
But M J Bikers, guys.
Bye-bye! So yun guys, linipat ko na para, para mas mabilis tayo. Para di na kayo masyadong maghintay sa vlog natin. At yan. Ilan liko na lang at malapit na tayo doon sa bahay nila Marvin.
Ang likod natin, tingnan mo.
Wag muna. O yun. Ilan liko na lang. Na, nasa bahay nila. Yan. Yan pala si Marvin. Papangatan daw yung ilog. Il, yung sa ilog. Papansin!
Isa pa guys, isa pa guys.
<laughs> Yan guys. Yan. Faction Hall. O yan o. Sa sa ah, kasi sa
Parang nga
Bilang Angeles. Yan. Villa Angeles. Yan o. May may pansi pala akong aso. <laughs> So yun.
may mga fans kami nga dito sa Kapusa.
So yun mga lods. Yan, malapit na tayo po. Ayun guys, baha. Patay tayo dyan. Lulusungin muna natin itong baha. Patay, white t-shirt pa mo ang damit ko. Ayun guys. So yun lods. Wala naman masyadong baha sa kabila. Kaya, hindi tayo masyadong mababasa. Hindi mababasa ang ating ating damit. Yan. Yan na. Villa Angeles. May dalawa palang resort dito mga lods. Yan lods. Bibilisin na namin para hindi kayo masyado maghihintay sa ating vlog. Siyempre dahan-dahan para iwas sa disgrasya mga lods.
Lapit na lang mga lods.
Ayan lods, diretso na lang. Malapit na na tayo.
Pasensya na kayo, malayong bahay namin, Lods.
So yun mga lods, binoice over ko na lang muna kasi lubak-lubak ang dinadaanan namin, madaming bato-bato. At first time muna namin mag-vlog ganyan. Kaya, kaya inayos muna namin. Ito muna yung unang vlog namin ngayon. At malapit na tayo sa bahay nila. Diretso na lang dun, no? So yun, pwede na muna to. Ha? Yan o, Lods. Yan, nandyan na tayo, Lods. Yan o. Yan, dyan na tayo. So yun, ipasok natin ang mga bike para walang di mapapanakaw. Yan, Lods. Dito na tayo. Yan. Itatabi na lang namin tong bike. Yan, Lods. Nandito pala bahay nila, Marvin. At ito yung mga isda nila.
Mga, mga tank.
Yan, Lods, oh. Solid. Yan, oh. Sticker ni Gati Garo, shoutout. Yan, oh. Yan, oh, Lods. Dami. Ito.
Mga fry natin, mga lods.
Ito, may iba't ibang strain sila. Yan, oh.
Mga fry. Tapos, ito pa.
At may nakuha rin kami dito. Lumot. Ay, yan, Lods, oh. Pasensya na, di ko agad. Ay, madilim. Pero may guy. Pero may laman din, guys. So, yun. Ayan yung sa tito nila.
Yan yung mga tank natin, guys.
Yan, Lods. Sa tito nila. Yan, oh. Yan, Lods. May pikit. Nayakas ka na? Oh, sorry, guys. Langgam lang. At, ito yung, ito yung mga ibon nila. Ano, ano mga Lods. Yan. So, yun guys.
Hanggang dito na lang yung ating video.
Pakipa, hanggang dito na lang. Hanggang, hanggang dito ang video.
One, two.
So, pass out.
M J Bikers, takbong pogi.